Yo, what's up? Kusinero Maglulupa. For today's video, syempre maaga pa, maaga nga tayo nagising. Maglalaba nga ako ngayon, pero ginawa ko, sinabayan ko na rin itong pagpo-production para may magawa naman tayo kasi nga ganito tayo kalupit. So ayun nga, yan, may mga production tayo.
Wow naman!
Maaga pa, off duty pa tayo. Pero gagawin na natin yan. So habang naglalaba tayo, yan, nagpapakulo na ako dito ng mga karne. Let's go!
Nice.
At eto na nga, isinalang ko na nga tong mga lagayin ko para nga mamaya bawas trabaho na tayo pag operation. So habang wala tayong ginagawa at habang naglalaba tayo, eh meron na tayong nagagawa dito ng production. Inumpisahan ko na ang aking paglalaba. Saglitan nga lang to, imimekos-mekos ko lang to. Mamaya-maya isasampay na to para nga pagkatapos nito ay tapos na rin yung lagayin ko at mapagpahinga pa tayo at nang makaligo pa. Maaga nga rin ako maliligo kasi nga magsiset up pa ako ng ihawan para pagdating ng magbabantay okay na ang lahat. Ilalabas niya na lang yung mga karne. Kasi nga hindi rin tayo mapagbantay sa ihawan kasi nga marami tayong production ngayon. Kailangan nga natin i-priority yung production. Pero lalabas din naman ako mamaya pagtapos na yung production namin. Sasaglitin lang din naman namin to ng mabilisan lang. At ayan na nga, nang mekos-mekos ko na yung labahin ko. Ito nga at sinampay ko na para mapag-relax na rin tayo. At so ayun na nga, on duty na tayo kasi alas 4 na ng hapon. Start na yung duty natin. At ito, mag-start na tayo sa ating tunay na production. Let's go!